Brigada in the heart of changing lives.
Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News FM.
Broadcasting from the nation's seat of power and the vibrant capital of the Philippines, Metro Manila. Our home, our treasure, and our pride. Join the Brigada Advocacy for a sustainable jobs revolution by attracting more travelers to discover the delightful Philippines. Be the heart of the delightful Philippines. Isang bayan, isang tahanan. Sabay-sabay nating palakasin ang tulong, trabaho at turismo. Brigada in the heart of changing lives. This is 105.1 Brigada News FM Manila, the Music and News Authority.
Mga kabrigada, ang ating One Time The New Filipino Time, alas 6 na ng gabi.
This time check is brought to you by DriveMax Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Siksik sa mga bagong balita. Rinig, rinig sa buong bansa. Narito na ang DriveMax Brigada Balita Nationwide mula sa Brigada News FM Manila. Drive Max. Umaangat na balita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng DriveMax Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Sa DriveMax Brigada Balita Nationwide ngayong gabi. Amerika, umatake sa mga nuclear sites sa Iran. Ang Iran naman, nagbantang gaganti sa mga US bases. Oil companies, pumayag na gawing utay-utay ang aumento sa oil prices. Iba't ibang grupo, nagkilos protesta kontra sa nakaambang big-time oil price hike. Vice President Sara Duterte, may sagot na sa summons na inisyu ng impeachment court laban sa kanya. Pagkamatay ng DLSU law student, walang foul play ayon sa DILG. At biglaang pagbuhos ng malakas na ulan naranasan sa Metro Manila.
Drive Max Balita. Balita. Buong puso. Kasama ang buong pwersa ng Brigada News FM Philippines. News FM Philippines. In the heart of changing lives. Helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Drive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang DriveMax. Brigada Balita Nationwide. DriveMax. Balita. Balita.
Magandang gabi Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo. Mula po sa Brigada News of Manila, heto na ang DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide. Araw po ng Lunes, June 23, 2025. Kami ang inyong tagapagbalita. Ako si Brigada Ley Baguio.
At Brigada Sheila Matibag.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Mga kabrigada, nagbanta ang Iran na gaganti ito at atakihin naman ang mga base ng Amerika sa Middle East. Ito'y kasunod ng inilunsad na mga pag-atake ng Amerika kung saan ay idinidiin ni US President Donald Trump na obliterated ang mga nuclear facilities ng Iran. Sinabi naman ni Ali Akbar Velayat, advisor ni Ayatollah Ali Khamenei, ang anumang bansa o rehiyon na ginagamit ng Amerika ay tinuturing nilang isang target. Naglabas naman ng Worldwide Caution Advisory ang US State Department sa lahat ng mga Amerikano sa buong mundo na magdoble ingat. Bago ito, una nang naglabas ng pahayag ang Department of Foreign Affairs ng Pilipinas kung saan hinihikayat nito ang mga partido na idaan sa diplomasya ang pagresolba sa krisis. Ngayon na ang ika-10 araw ng giyera mula ng unang pasabugin ng Israel ang mga nuclear sites ng Iran.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Samantala, nagpatawag na ng pulong si Pangulong Bongbong Marcos sa gitna ng umiinit na tensyon sa pagitan ng Israel at Iran. Panawagan ng Pangulo, pairalin ang diplomasya para maiwasan ang mas malawak na gulo. May report si Brigada Maricar Sargan, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Kaisa si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ng mga world leaders sa panawagang idaan sa diplomasya at mapayapang pag-uusap ang pagresolba sa tumitinding tensyon sa pagitan ng Israel at Iran. Kasunod ito ng pag-atake ng Estados Unidos sa tatlong nuclear sites sa Iran, bagay na lalong nagpainit sa sigalot sa gitnang silangan. Ayon kay Palace Press Officer Claire Castro, ramdam ng gobyerno ng Pilipinas ang alalahanin ng mga leader ng iba't ibang bansa dahil sa umiinit na tensyon sa rehiyon.
Ang panawagan din po ng Pangulo ay magkaroon po ng mapayapang pag-uusap at diplomasya para po maibsan ang lumalalang hindi pagkakasundo. Kailangan din po manindigan para sa pandaigdigang kapayapaan para maging matatag po ang global community o pandaigdigang komunidad. Yan po ang mensahe ng Pangulo.
Dahil dito, nagpatawag na si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ng pulong kasama ang kanyang economic team para talakayin ang posibleng epekto ng tensyon, lalo na ang nakaambang pagtaas ng presyo ng langis. Pagtitiyak naman ng palasyo, nakahanda na ang fuel subsidy para sa mga driver ng public utility vehicles kung sakaling tumaas pa ang presyo ng petrolyo.
Pero as of the moment, ang maibibigay po ng gobyerno ay ang fuel subsidy para sa ating mga Tsuper, sa mga drivers po para po maibsan naman ang kanilang alalahanin. At para na rin po ito sa mga commuters. Meron pong nakalaan na 2.3 billion, kung di po ako nagkakamali, 2 billion para po dito sa fuel subsidy na ibibigay para sa ating mga driver po.
Batid din anya ng Malacanang na posibleng magkaroon ng domino effect sa ekonomiya ng bansa ang nangyayaring tensyon sa Middle East.
Kakaroon to ng domino effect. Kasi kahit sabihin natin na magkakaroon ng fuel subsidy ang mga drivers natin para sa mga commuters, hindi maiiwasan na iindahin din po ito ng mga sa logistics, sa trading. So, yun po ang ipinagdarasal natin na maiwasan po natin at mabigyan ng magandang solusyon para po hindi masyadong mabigat ang daranasin ng mga kababayan po natin dahil dito sa tensyon na nangyayari sa Israel at Iran.
Tiniyak naman ng palasyo na handa ang bansa sa anumang magiging epekto ng kaguluhan at pinayapa ang pangamba ng publiko sa posibilidad ng mas malawak na labanan. In the heart of changing lives, ako si Brigada Maricar Sargan ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Max, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Mga kabrigada, may big time oil price hike bukas. Nasa 5.20 pesos ang itataas sa presyo ng produktong petrolyo. Kaya naman yung iba't ibang grupo nagkilos protesta sa isang gasolinahan sa Quezon City para kundinahin ito. Samantala, inihayag naman po ng Department of Energy na magiging unti-unti ang pagtaas ng presyo ng mga produktong petrolyo. Para sa detalye ng balita, Brigada JIGO Custodio, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Epektibo na simula bukas ang nasa 5 pisong taas presyo sa produktong petrolyo. 4 pesos and 90 centavos hanggang 5 pesos at 20 centavos ang posibleng taas presyo sa kada litro ng diesel. At sa gasolina, 3 pesos at 20 centavos hanggang 3 pesos at 50 centavos kada litro. Bunsod ito ng kaguluhan sa gitnang silangan, partikular ang labanan ng Israel at ng Iran. Dahil dito, problemado na naman ng taxi driver na si Antonio.
Patay yung gasolina. Hindi naman bumababa, bumaba, kukunti. Pagbaba, bigla taas. Palugi-lugi tayo.
Ang jeepney driver namang si Francisco, dumadaing din sa nakaambang taas presyo sa produktong petrolyo. Kung sa katiting na taas presyo hirap na sila, paano pa kaya bukas na nasa 5 piso ang itataas?
Hirap na kami dyan sa pagtaas na yan. Di ba dati gano'n lang, magkano lang? 48. O ngayon, 54 kagad. O tapos sabi nyo, tataas ng 4. Okay, baka wala na kami maisaing yan.
Kami magdudusan yun eh.
Magbibigay naman daw ang pamahalaan ng fuel subsidy sa mga maaapektuhang sektor. 2.5 billion pesos ang inilaan na subsidiya ng gobyerno. Pero ayon kay Francisco, operator lamang ang nakakatanggap nito at hindi ibinibigay sa kanilang mga driver.
Hindi naman kami nakakuha ng subsidy. Sa kuha nakapupunta yun sa operator, hindi naman sa driver. Oo, kasi matagal na akong driver, di pa ako nakakuha ng subsidy na yan. 1980s pa lang, nagmamaneho na ako, pero yung sinasabi nila subsidy, sa kon lang napupunta yan sa operator.
Sa tindi ng nakaambang oil price hike, naniniwala ang grupong Piston na wala ring silbi ang ibinibigay na subsidiya ng gobyerno sa mga jeepney drivers.
Mata, simpleng tingin ay makakatulong yung sinasabi nilang subsidiya, pero wala tong saysay, ano? Lalo na kung tuloy-tuloy na tumataas ang presyo ng petrolyo. Dahil sa ngayon pa lamang, itong pagtaas ng almost 520 na presyo ng diesel ay halos umaabot ng 550 per day yung mawawalang kita ng ating mga driver. Kapag tingnan po natin sa loob ng 25 days, halos hindi bababa sa 7 to 8,000 yung direktang mawawala na dapat ito ay nagagamit na doon sa pangangailangan ng pamilya ng ating mga driver at mga operator.
Tutulan ang pagtaas ng presyo ng langis. Suspendihin ang VAT. Alisin ang VAT sa mga produktong petrolyo. Alisin ang excise tax. Oil deregulation law.
Ngayong araw, nagkilos protesta ang iba't ibang grupo kabilang na ang Piston sa isang gasolinahan sa Quezon City. Para sa kanila, sinasamantala lamang ng mga kapitalista ang lumalalang tensyon sa pagitan ng Israel at Iran para kumita, kahit na nagdudulot ito ng paglaki ng gastos sa pamumuhay ng mga ordinaryong Pilipino. Panawagan nila sa pamahalaan gumawa ng mga hakbang para maibsan ang epekto ng pagtaas ng presyo ng langis gaya ng pagsuspende ng VAT sa langis at pagbasura sa oil deregulation law. Samantala, inihayag ng Department of Energy na magiging unti-unti o staggered ang pagtaas ng presyo ng mga produktong petrolyo. Ito ay matapos pumayag ang mga kumpanya ng langis sa kahilingan ng ahensya na utay-utayin ang oil price hike. Magsusumite ang mga kumpanya ng isang implementation scheme na naglalaman ng breakdown ng staggered adjustment ngayong gabi. Sa kabila nito, naniniwala ang grupong Piston na kahit na utay-utayin ang pagtaas, malaki pa rin daw ang epekto nito sa mga ordinaryong Pilipino.
Kahit na gawin nilang staggered, ang ibig sabihin nun, may magaganap pa rin mga pagtaas. Parang ang gusto nga palabasin, may utang na loob tayo dahil hindi biglaan. Ang isensya nun, parang bibitayin ka ng January.
Gawin nating Marso para hindi bigla. Pero isinsanumbitay ka pa rin. Ibig sabihin nun, anumang gawing stagger ng pagtaas ng presyo ng petrolyo, ang tatamaan pa rin yan, ordinaryong driver, ordinaryong mamamayan, ordinaryong mga manggagawa.
In the heart of changing lives, ako si Brigada JIGO Custodio ng 105.1 Brigada News of Manila, the Music and News Authority.
DriveMax, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Samantala, matapos ang 10 araw na palugit na ibinigay sa kampo ni VP Sara para sagutin ang summons na ipinadala sa kanya ng impeachment court, ang kampo nito may sagot na hinggil dito. Para sa kabuang detalye ng report, Brigada Ann Cortez, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Brigada siya bilang ngayong araw na nga ang deadline ni Vice President Sara Duterte para sagutin ang summons na inihain sa kanya ng impeachment court ay nag-issue na ang kanyang kampo ng answer ad cautelam. Ang answer ad cautelam ay tumutukoy sa pagsagot ng isang partido sa inisyong summons sa kanya bilang pag-iingat kahit hindi niya nga kinikilala ang jurisdiksyon ng korte. Sa sitwasyon naman ni VP Sara, magbabasa sa kanyang tugon na iginiit niya na dapat nang madismiss o mabasura ang ika-4 na impeachment complaint laban sa kanya bilang void ab initio na ito dahil nga sa paglabag sa one-year bar rule. Ang one-year bar rule sa impeachment ay nangangahulugan na hindi maaaring sampahan ng higit sa isang impeachment case ang isang opisyal sa loob ng isang taon. Samantala, formal namang natanggap ng opisina ni Senate Secretary Attorney Renato Bantug Jr. ang kopya nito ngayong mga bandang 5:49 p.m. Ito nga ay sa pamamagitan ng isang mensahero. In the heart of changing lives, ako si Brigada Ann Cortez ng 105.1 Brigada News FM Manila, the Music and News Authority.
DriveMax, DriveMax, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Hindi na raw naniniwala si Vice President Sara Duterte na may mapupulot siyang maganda sa ikaapat na State of the Nation Address o SONA ni Pangulong Bongbong Marcos Jr. Sa isang panayam sa Melbourne, Australia, kinumpirma ni VP Sara na hindi siya dadalo sa SONA. Anya, wala raw ibibigay na substantial ang Pangulo sa ating bansa. Imbis na dumalo sa SONA, mas pipiliin daw nitong gugulin ang kanyang oras kasama naman ang Filipino community.
No, sir. I do not intend to attend the State of the Nation address of President Marcos since I don't think he will be providing anything substantial. I have no ill feelings with him. I have problems with his performance as president. He gives conflicting statements, truly. He has not followed through with any of his campaign promises. Budol in English is scam, no? Yeah. Well, we are not. We're not surprised. He has the hallmark of a scammer.
Kung maalala mga kabrigada, hindi ito ang unang pagkakataon na absent naman si VP Sara sa SONA noong 2024. Sa ikatlong SONA o sa ikatlong ulat sa bayan ni Marcos ay hindi rin siya dumalo.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Samantala, binweltahan ng palasyo ang naging pahayag ni Vice President Sara Duterte kaugnay sa lumulobong utang ng Pilipinas. Sa isang rally sa Australia, kinwestiyon ni VP Sara ang mahigit 16 trilyon na utang ng bansa at sinabi niyang hindi naman daw nararamdaman ng publiko kung saan napupunta ang inuutang. Sa press briefing sa Malacanang, iginiit ni Palace Press Officer Claire Castro na hindi lamang sa kasalukuyang administrasyon nag-ugat ang naturang utang. Aniya, as of June 2022, bago maupo si Pangulong Bongbong Marcos sa pwesto, nasa 12.79 trilyon na ang utang na iniwan ng Duterte administration, kung saan umabot anya sa 6.83 trilyon ang inutang sa panahon ni dating Pangulong Rodrigo Duterte, katumbas ng 115.1% na pagtaas kumpara sa mga naunang administrasyon. Ayon pa sa palasyo, nagsisikap ang pamahalaan na maiwasan ang labis na pangungutang sa pamamagitan ng pagpapalakas ng ekonomiya at maayos na pagkolekta ng buwis.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Mga kabrigada, sensitibong balita, walang nakitang foul play sa pagkamatay ng law student ng De La Salle University na natagpuan sa isang bakanteng lote dyan po sa Naic, Cavite nitong Sabado. Ito ang sinabi sa pulong balitaan ngayong hapon ni Interior Secretary Jonvic Remulla batay naman sa paunang investigasyon. Anya sa sariling kakayahan ng biktima ay bumiyahe ito mula Taguig patungong Naic gamit naman ang Grab. Nakuhang i-review ng mga otoridad ang CCTV kung saan nakita siyang mag-isang bumaba at sumakay ng tricycle papunta sa isang resort. Sa parehong CCTV footage, makikitang mag-isa rin siyang naglakad, papasok at lumabas ng resort hanggang sa lugar kung saan siya ay kalaunay natagpuan. Sa tabi naman po ng labi ng estudyante ay natagpuan ang isang walang lamang bote ng liquid sosa at isang bote ng milk tea. Kompleto rin ang personal na gamit ng biktima, kabilang ang cellphone. Wala ring indikasyon ng pagnanakaw o anumang uri ng pananakit o hazing. Wala rin daw kasing nakitang may kasamang tao mula sa kanyang pag-alis hanggang sa lugar kung saan siya natagpuan. Batay naman sa initial findings, nagpapakita ng senyales na binawi nito ang sarili niyang buhay.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Samantala, ikinatuwa ng hepe ng pambansang pulisya ang positibong feedback ng publiko sa serbisyo ng kapulisan. Ngunit aminado rin siyang marami pa rin ang hindi nakakaalam sa epektibong operasyon ng 911 hotline. Narito ang ulat ni Brigada Kath Austria, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Masaya si PNP Chief Police General Nicolas Torre III sa positibong feedback ng publiko, lalo na ng mga nasa frontline tungkol sa tulong na naibibigay ng kapulisan.
I'm very happy for the feedback of our kababayan, especially those yung mga nasa frontline na nakakakuha ng tulong sa ating kapulisan.
Ngunit inamin ng general na marami pang hindi naniniwala na gumagana ang 911 emergency hotline na nire-organize at nakalibrate para sa mas epektibong makapagresponde.
What I'm surprised is, marami ang hindi pa nakakaalam that we have effectively reorganized and recalibrated yung 911. Marami tayong mga kababayan hanggang ngayon hindi pala alam at hindi naniniwala na ang 911 ay gumagana.
Dahil dito, nanawagan ng PNP Chief sa publiko at maging sa hanay ng kapulisan na tumulong sa pagpapalaganap ng impormasyon hinggil sa 911 bilang direktang linya sa kapulisan sa oras ng emergency.
Please help me. Help me ipakita sa ating mga kababayan, i-advertise sa ating mga kababayan, ang pulis ay makokontak na through 911.
Layunin ng pamunuan ng PNP na maabot ang mas maraming Pilipino sa pamamagitan ng mas aktibong impormasyon ukol sa 911 hotline para mas mabilis ang tulong at mas ligtas ang bawat mamamayan. In the heart of changing lives, ako si Brigada Kath Austria ng 105.1 Brigada News sa Manila, The Music and News Authority.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide. Brigada Weather Update. Weather Update.
Mga kabrigada, patuloy pong binabantayan ng PAGASA ang tropical storm na may international name na Sepat na nasa labas po ng Philippine Area of Responsibility. Huling namataan nito sa layong 200 o 2,330 kilometers, silangan hilagang silangan ng extreme northern Luzon. Sa pagtataya ng PAGASA, maaring hindi ito makapasok sa loob ng PAR. Maliban pa dyan, may low pressure pang minomonitor ang Weather Bureau. Ang lokasyon nito ay nasa 175 kilometers, kanluran po ng timog kanluran ng Iba Zambales. Samantala ngayong hapon ay nakaranas po ng malakas na buhos ng ulan ang malaking bahagi ng bansa, partikular na ang Metro Manila.
Drive Max, Drive Max, Brigada Balita Nationwide. Nationwide. Maghapong binantayan upang kumpleto ang balita. Kumpleto. Drive Max. Drive Max. Brigada Balita Nationwide.
At mga kabrigada, inyo na pong napakinggan ang DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide.
Mga trending na balitang kinalap ng Brigada News FM Philippines, katuwang ang DriveMax Plus Herbal Capsule.
Buong puso kasama ang buong puwersa ng Brigada News FM Philippines. In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kami po ang inyong lingkod. Ako si Brigada Ley Baguio.
At Brigada Sheila Matibag.
Maraming salamat sa inyong pakikinig. Mula rito sa Brigada News FM Manila, ang nag-iisang The Music and News Authority.
Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide. Mula dito sa Brigada News FM Manila. DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide. Hatid sa inyo ng DRIVEMAX Herbal Capsule.
Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng DRIVEMAX Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News FM. The Music and News Authority.
Brigada in the heart of changing lives.